Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, may entrance ng kalsada po dyan. Dumadaan yung mga sasakyan dyan. Ito ay San Andres Bukid. Ayan ang view. Dito ako natulog. Malabo off camera. Pag ito ang gamitin ko kaya maliwanag kasi baba. Hello! Good evening everybody. Yan, lagyan na ng aircon yan. Ayan, may maliit na bintana. Puro lang boarding house ang mga Manila dito. Yan ang mga negosyo sa mga tao dito. Paupahan ng mga bahay-bahay na maliliit. Para maka-income rin. Itong kwarto na to ay 4,000. May double deck. Nagbakante muna kasi kakaalis lang ng nag-upa. At ako ay nagpahangin-hangin muna dito sa taas. Kasi yung kapatid ko matagal nag-uwi, nag-duty sa Makati Avenue full time. Siya ang sumalo ng amo ko dati.
Ay, nag-brown out. Ay, brown out. Naglubat kasi yung isa kong cellphone. Iyon ang Android ko. Lubat. Kaya ito na lang ginamit. Maraming mga malalaking bahay na dito. Sa may San Andres Bukid, Manila. Ayan, malalaki ng mga bahay. Sarap dito hangin. Puro naka-aircon yung iba ditong mga bahay. Sa sobrang init kasi. Hindi ko alam kung dumating na bang kapatid ko. Ang tagal-tagal na dumating. Layo kasi ng Makati. May mga bus palang dumadaan dyan. Sa rooftop na yan, overpass. Ayan, sobrang luwang yung kwarto nga 4,000. Walang katao-tao, kaya dito muna ako nagpahangin-hangin para makasave ng electric fan sa baba.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Please subscribe my YouTube channel, Elia D Channel. Ako ay 4 na taon na nag-vlog mula 2021 hanggang 2024 na ngayon. Hindi pa rin ako nakasahod kasi wala namang na-trending video, pero okay lang, bahala na ang Diyos sa buhay ko. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. Sana naman ay suportahan niyo po ako. Subscribe niyo naman yung channel ko, Elia D Channel. Like and share and comment po and click the notification bell para sa susunod kong mga upload ay updated po kayo. Maraming salamat at God bless you and I love you everybody, everyone. Bye bye.